Ay, mapagpalang araw mga katadtad, no? Ay, kararating lang natin dito sa tindahan. Ayan mga katadtad, no? Um, panibagong pagtitinda na naman tayo. At sa araw na ito mga katadtad, no, ay isa lang ang ating, isang baboy natin. At yun. Uh, medyo nakaubos tayo kahapon kaya nag-isa tayo ng baboy ngayon. Uh, mga nakarang araw, no, ay laging kalahating buo ang ating paninda. Gawa ng marami tayong pinapaubos na mga tira. May tira doon sa kabilang pisto natin. Kaya yun ang pinapaubos agad natin. Ngayon mga tadtad ay isang baboy natin. Ayan ang mga tadtad. Ayan. Hinati nila mga tadtad kasi siguro hindi kasya dito kasi nakasarado ang roll up. Wala kasi silang susi dito sa roll up. Kaya yun, hinati na lang nila. Kasi doon mga katadtad, oh, doon sa pinto masikip. Yan, kaya hindi kasya. Ito, malaki kasi itong baboy mga katadtad. Oh. Ah, malaki. Kaya yun mga katadtad, samahan niyo naman ako sa araw na ito magtinda. At yun, medyo maulan-ulan na naman nga dito sa amin, ano. Ito, maaga tayo dumating dito. Uh, oras natin ay yun, alas tres siyete. Oh, nagising kasi ako ng two thirty. Kaya nakapagligo pa tayo. Tapos dito ng mga tadtad, yung kantin natin, yung maaga kinukuha, nag-chat sa akin na mamaya na daw lang niya kukunin mga alas siyete, dadaanan na lang niya. Yung isa naman na pa-order natin, Yung anim na liempo at saka anim na laman, tatlo maskara. Yun. Mamaya-maya pa naman yung mga six thirty. Kaya yung kaya-kaya yung mga tadtad. Kaya pitik-pitik lang muna ang galaw natin ngayon. So ngayon mga tadtad, no, uh, may nagko-comment dyan kung bakit ganun daw ang putol natin ng pata hulihan. Laging putol. Ngayon mga tadtad, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ako magputol ng pata na buo naman mga tadtad. Kasi noon talaga, nung hindi pa ako nakapasok dito sa meat shop na to, no, ay ang pagputol talaga ng pata, ay buo talaga ang pata o hulihan. Kaya ngayon mga tadtad, ipapakita ko sa inyo kung paano ang diskarte ko magputol ng pata hulihan. Yun nga, ano mga tadtad, kasi tawag dito, dito nga kasi sa pinasukan ko na ito, no, dito sa meat shop na ito, ay talagang hindi sila nagbubuo ng pata hulihan. Talagang putol, no? Yan, ganito mga tadtad, putol ang kanilang pata hulihan. Kaya yun, siyempre, alam naman mga tadtad, mag-iba tayo ng linya. Siyempre, dito tayo susunod kasi ito ang ano ng ating amo, no? Ganito, putol ang pata hulihan. So ngayon mga tadtad, no, kasi may order sa atin na pata hulihan pero buo. Then papakita ko sa inyo ang papakita ko sa inyo yung pagputol natin kung paano. Kaya tara, let's go mga tadtad. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na at para updated pa ikaw sa ating mga videos na ating mga ginagawa dito sa meat shop na mga gawain bilang isang tindera. So isang mapagpalang araw mga tadtad, and sana panoorin nyo naman ito hanggang dulo. Tara mga tadtad, mag uh, kakalas na tayo. Tara, let's go. Ayan, dito mga tadtad, no, ay magkakalas na tayo. Ayan, uh, dito unahin natin ang tapalin. Ayan, ganun lang ginagawa ko mga tadtad, no? Tapos ito, tinatanggal natin to, yung laman na nakadikit sa liempo. Ito yung singit or yung taba dito sa ham legs nakadikit. Tatanggalin natin ito, kulani. At ito, sunod natin yung lomo. Ayan, ganun lang ako magtanggal ng lomo. Tapos dito, tatanggalin natin ito sa ham legs. Iwain natin dito. Yan. Tapos dito.
Itong mga katadtad, no, mas madali lang ito na pagtanggal ng ribs. Ayan, tatanggalin lang natin ito mga katadtad, no? Mga taba na nakadikit dito sa rib legs. Ayan, pata natin. Ayan mga tatad, ito yung pata natin, no, mga hulihan. No? Ayan mga tatad, oh. Ayan, hulihan na pata ito. Ayan mga tatad. Ang iba, no, ay dito sila nagsisimula. Pag ganon. Ako mga tatad, dito kasi talagang diskarte ko, no, simula pa lang. Ako mga tatad, eh dito, dito ako nag-umpisa, no. Ayan, eh dito mga tatad, ma, ano mo na yung pinaka-join niya. Kasi ito yung nalubog, yan yung pinaka-join na. Diretso natin dito. Ayan mga tatad, dito ako. Ito yung pinaka-join niya. Ayan, oh. Ayan. So, dito pa lang mga tatad, kita nyo na join, no? Kaya mas madali na siyang iikot. Ayan. Ayan lang mga tatad ang ating pata hulihan. No? Dito lang. Tapos pababa. Ayan ang pata hulihan. Ngayon mga tatad, no, dalawang paraan din ang pagputol nito. Pero ito talaga ang tamang sukat ng kanyang laman. Walang laman talaga siya, no? Pero pag mga Pasko, New Year, nilalaman na namin to. Kaya ang nangyayari dito mga tatad, ito, nagiging pantay ang laman niyang pag ganon mga tatad. Doon mga tatad, ipapakita sa inyo kung paano tayo magputol ng pata na may laman, ng pata hulihan. Dito naman sa balakang mga tatad, no? Ayan, ito yung balakang natin. Ito mga tatad, hiwaan mo na ito diretso dito. Kita mo ng pinaka-join niyan, ayan, oh. Tapos iikutan mo na siya. Ayan. Hindi mo na kailangan tagayan. Ang iba kasi ito mga tatad, tinataga pa yan.
Kaya mga tadtad, no, unahin ko yung pata. At dito mga tadtad, lalamanan ko, no. Dito siya mga tadtad, oh. Ito yung pinaka-join na, no. Pag giniwa mo niya ng ganyan, ayan, ayan agad ang join niya, no. Ngayon, gaganon natin yan. Ayan mga tadtad ang sinasabi sa inyo, malaman na pata. Hindi katulad ng isa na talagang laplap siya dito, no mga tadtad. Ayan, laplap siya dito. Dito mga tadtad, malaman na siya. Ayan siya, nakikita nyo. Ganyan ang putol natin pag mga Pasko nyo yan, no? Kasi ito, ginagawang crispy pata na rin nila to, humba o patatim. Kaya, ayun, mas natutuunan ng pansin ng customer pag ganito malaman. Pero dito naman mga tadtad ay bubunlisin rin natin to, puputulin dito, bunlis itong pinakababa, no? Kasi dito talaga, kagaya ng sinabi ko sa inyo mga tadtad, na talagang bunlis yung pata hulihan natin at putol yung hulihan na pata. Ito. Okay mga tadtad, sana nakuha nyo. Tara dyan sa ating mga bugang butcher, no? At dito mga tadtad ay ganito lang talaga ang diskarte natin bilang isang tindero. Ayan. So ayan mga tadtad, patuloy lang magkakalas, no?
Ayun ang dugo mo. Kasi Richard!
Mamaya na daw yung bupis.
Ano to? Order pa rin yan?
Ewan.
Bupis? Kanino bupis?
Sabi mo dito daw.
Order daw yata na ano yun? Eh, Jimmy Kilampin?
Bupis?
Oo. Sinabi nila ko kahapon na nagchat na siya kay Ate Apeng.
Pati nung dito.
Oo yata. Ano ba yung papalit?
Ang bihi? Ganyan pag walang asawa. Ha?
Oh, thirty. Kano daw yan, Doy?
one thirty?
Ha?
one thirty.
one thirty-five. Wait lang yan. Sa akin yan. Iwan ka na naman, hingi ka na naman eh. No!
Ayan, oh. Oh, ha? Oh, kaway-kaway dyan. At dito nga mga katadtad, nagkatubig. Oh, ayan, oh. Ayan, ibig sabihin yan.
Ano ba yung order na yung gabi kayo hindi na? Kaya po na.
Ibig sabihin yan, puno ng kanal natin, kaya hindi na lumulubog o umaagos ang tubig.
Opo, opo sir, opo sir, opo sir.
<laughs> Ayan, may bago tayong mamamakyaw. Ah, ubusin ang manok niyan.
Hindi ah. Ano lang?
Hmm, ayan pang laman natin. Napakaganda ng laman natin. Talagang wala lang customer gawa ng lakas kayo na ng ulan. Oh, ang ganda ng pata natin. Pero may mahayhapon pa naman tayo mga tadad, no? Pagkatapos natin. Magliligpit kasi tayo ng eleven thirty. Yan, ang oras natin ay ten forty-five. Mayroon pa tayong nalalabing oras. Ayan, mamimili pa dyan natin mga customer. Ang buto-buto tuloy natin, naubos na. Ayan. Nakapalo ka sa akin? Weh!
Katad-tad ka nga eh.
<laughs>
Sana all.
Okay, thank you, thank you. Nakapalo, yung followers daw natin ito.
Nakapalo ako may discount.
Oh, discount. five hundred percent discount. Ano, anong bibili mo bangus? Nag-iisa na lang yan.